A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Dahil two days nga tayo walang upload mga mi, kaya eto, babawi na ang inyong Mimazor.
Pasensya.
Pasensya na talaga kayo dahil nagkasakit talaga ang inyong kumawe. Hanggang ngayon nga ay masama pa rin talaga ang pakiramdam ko.
Up.
After ko naman dyan ay pumasok na nga rin ako dito sa loob para nga tingnan itong si C J. Pero ayaw pa nga niyang magpagising mga mi, kaya eto, naghugas na nga din muna ako ng mga plato. Ilang araw na nga din kaming may sakit ni C J at talaga naman tinablan na ang inyong kumawe.
To.
Diyos ko day. Hirap talagang magkasakit tapos sabay pa kayo ng anak mo. Hindi mo alam kung sino yung uunahin mo, yung sarili mo ba o yung anak mo. Aba syempre yung anak mo, ganun. Parang ang binibiyak talaga yung sakit ng ulo ko mga mi, tapos sabayan mo pa na may ubo at sipon din ako.
Parang.
Diyos ko day. Bago ko nga ipa-check up si C J ay paiinumin ko nga rin muna siya ng oregano mga mi. Last time kasi na pinainom ko siya ng oregano mga mi, sobrang effective talaga, as in nawala naman talaga yung ubo niya.
Mi.
Timpla nga lang ako dyan ng Great Taste Choco mga mi. Nagtry na nga rin muna ako ng ganito kahit papaano para nga mainitan nga rin yung sikmura ko. Pa nga nagigising si C J dito, kaya naman eto, nagready na nga rin ako ng kanyang aalmusal.
Ko. Nalin.
Prepare nga lang ako dyan ng pancake mga mi. At this time, naglagay na nga rin ako dyan ng rolled. Lagay nga rin pala ako ng saging dyan mga mi.
Oats.
At this time, hindi na nga rin pala ako naglagay ng sugar dyan kasi paniguradong manghihingi ng condense etong si C J. Lagay na nga din ako ng mantika dyan mga mi, pero konting-konti lang.
J.
After ko nga makapagluto ng pancake dyan mga mi, hinugasan ko na nga rin itong mga pinaggamitan ko para nga rin hindi makalat dito sa lababo. Dahil maliit lang naman itong ating munting lababo, kaya iniiwasan ko rin talaga yung mga tambak na hugasin, ganun.
Bo.
E-flex ko nga lang itong aking niluto mga mi, napakadami ko ang naluto at this time wala nga akong nasunog. Charis. Habang nagpupunas nga ako ulit dito mga mi, hindi ko nga namalayan na nagising na pala ang batang makulit at talagang nagulat nga ako sa pagkalabit niya, Diyos ko day. Tuwang-tuwa na naman ang bata kasi nga natanaw niya na yung niluto ko ay pan.
K.
Pagmasdan nyo naman yung batang makulit dito, parang ang hindi siya nasisiyahan kasi nga hindi pa nga ako nakakabili ng condense at talagang pinipilit niya nga na bumili nga ako ng condense, ganun. Sabi niya magpayong daw ako kasi sabi ko nga mainit.
Ang kumakain nga yung batang makulit doon mga mi, eto nga niligpit ko na nga rin etong mga pinaghigaan namin.
But
Di na nga lang kahit nga may nararamdaman itong batang makulit ay bibong-bibo pa rin naman siya at hindi nga siya matamlay. Na nga lang din yung isa sa pinagpapasalamat ko mga mi na hindi siya matamlay kahit na may nararamdaman siya.
lay.
Hindi nga talaga yan nakikigulo kapag nga nagliligpit ako ng higaan namin mga mi.
Siya.
Diyos ko day. At yun lang muna for today mga mawe.